Oh, eto na ang hinahanap nyo. Carrots lang ang katapat. Pampadami ng tamod. Eto, sa mga namomroblema dyan ha, mga dong, mga day. Eto na ang solusyon. Hindi na ako mag-aano. Ito na, ipakita ko sa inyo kung paano nyo gawin. Napakadali lang. Kuskusin nyo lang, day. Pero kung ayaw nyong kuskusin, eh, kagatin nyo ganon. Eh, ako ayaw ko eh, kasi baka, ano, hindi ko makain ng lahatan. Para mas mapasarap yung kain, mas mapadami. Kuskusin nyo, depende sa dami. At ito, makinig kayo ha, kung gusto nyo talaga na ano, yung nangihina na kayo sa ano nyo, nangihina na yung sustansya nyo ba? Pagdating sa inyong schedule, di ba? Kung may schedule kayo ni ano, mister o ni misis, ito, dong, day, makinig kayo ha. Ito oh, nagkuskos ako ng carrots, ha. Tapos ito, may kasamang lettuce. Ayan, lettuce. Maganda tong lettuce. At huwag niyong kalimutan. Ito, dong. Ito, oh. Sibuyas yan. Itong puti. Kita nyo? Are, oh. Yan, puti ito. Sibuyas. Kahit anong sibuyas na kulay. Pwedeng pula, puti. O, ayan. Dito kasi sa, ano, sa bansang pinagtatrabahuan ko, puro white onion. Sibuyas ba, ganon. O, tapos lettuce, cucumber. O, cucumber. O, ayan. Pampaots na. O, cucumber. Dali kamo sina utgan. O, tapos, are. Lagyan nyo ng konting asin para magkalasa-lasa. Huwag damihan ha, baka high blood kayo. Masobrahan sa ano, asin. Tamang asin lang. Para magka-ano-ano lang ba, magkalasa-lasa. O, ayan. Tapos, pangalawa, lemon. Lagyan mo lemon. Kunin mo yung buto, syempre. Alangan naman lunukin mo pa yung buto. O, ayan, kinuskusan ko lang yan ng carrots. Ayan, pigaan mo ng lemon. Ayan. Sa mga nagtatanong dyan, ito na ang solusyon para dumami yung tamod nyo, maging malakas ang katawan. O, di ba, kapag malakas kayo, hindi na kayo mamroblema ba? Kasi minsan, daming, daming nagtatanong sa akin eh. Ang daming nagme-message, paano daw magpadami ng ano nila, kasi nanghihina na daw. So, ito na ang solusyon. Ito na, ipakita ko sa inyo. Ayan, pigain nyo ng lemon. Pagpiga, tapos ihalo nyo lang, i-mix-mix nyo lang. Ganyan, oh. Oh. Simple lang yan. Kayang-kaya nyo yan. Yan. Huwag kalimutan yung ano, ha, nilagyan ko pala ng kamatis to. Kasi ang kamatis maganda din. Ayan, basta ang importante, laging magkain ng bawang. Sabi ko sa inyo, dong, mga day, pag kumain kayo ng bawang, Nako, talagang gabi-gabi. Gabi-gabi talaga. <laughs> Talagang ano talaga si, ano niyan, si, siyempre eh, ang partner mo. Kahit sino, mas maganda pag dalawa kayong kumain. O ayan, paghalo na, kain lang. Sarap. Ito lang. Kainin nyo. Sinasabi ko sa inyo. Na, pag kumain kayo nito, ang sekreto, pampaano to, sa mga gusto lang ha, sa mga gusto lang to, na maging energy ba? Kung meron kayong schedule ni mister. Damihan nyo sibuyas. Yan ang sekreto. Healthy pa. Carrots din. Kasi ang carrots, nagbibigay ano yan. Nagapatindog na ba? Nagapatayo. Nagapatayo sa ano ni mister. Diba? Kahit hindi mo naman inaano kung minsan yung ano ni mister, diba? Kusang ano, tumatayo. Ganyan. Kain na ng ganito. Ha? Handaan nyo. Maging healthy pa kayo nito. Kung wala kayong lemon, pwedeng suka. Optional lang to ha. Optional lang. Carrots, damihan nyo carrots. Healthy ang carrots. Tapos, diba? Madaming nagtatanong eh. Maraming nagtatanong na kung paano daw magpadami ng ano. Ito na. Ito na ang solusyon. Basta ang sikreto ang sibuyas ha. Kung mahilig ka sa spicy, pwede mo lagyan to. Kasi ang spicy, nagpapaano din yan. Diba? Masigla ka na kung gabi. Healthy ka pa. Masarap ang lettuce. Maganda tong lettuce sa katawan. Sarap. Huwag yung damihan ng lemon ha. Konti lang kasi madaming lemon, sobrang asim na yon. Hindi na maano. Baka hindi na makain. Pero kung mataas naman yung tolerance nyo sa asim, yan, depende sa inyo. Yun lang.
Pagkatapos nito, oh, mula nang kumain kayo after 4 hours. Yun. Mag-explode na. Magsisimula ng energy nyo. Hahanapin nyo na si Inday. Araw-araw kain kayo nito. Kung walang lettuce, walang problema. Pipino. Hanap po ng pipino, ihalo yung carrots at saka sibuyas. Yun yung maganda rin yun. Okay lang yun. Basta ang importante, may sibuyas. Maniwala kayo sa akin, mga dong, mga day. Kain kayo ng ganito. Nakakaganda pa ng balat. Di ba? Sarap. O, diba? O, ayan ha. Alam nyo na kung ano ang gagawin nyo sa mga namomroblema dyan. Kung paano daw ko naman ganyan, kasi hindi na daw tumatayo. Ayan. Ito lang. Kain ng ganito. Masustansya pa.